Ayan, tuturuan ko kayo mag-adjust, bossing. Sa isang kondisyon, kayo ang cameraman. Tutok nyo lang po dito. Usod kayo konti dito. Ito kasi adjuster niyan, sir. At saka ito. Usod pa kayo konti. Yan. So, ang belt ni sir ay maingay sa unang start. So, wag muna natin palitan. Adjust muna kasi malaki pa yung adjustment eh. Haba pa ng tornilyo. So, para ma-adjust dyan, para sa mga naka-Avanza, ito yung pinaka-lock, size twelve millimeter. Ito yung adjuster, yung tension bolt, twelve millimeter din yan. Dito nyo ma-adjust yung higpit tsaka yung luwag nitong belt. Sa alternator. Yan. Yan lang naman ang belt niyan. So, kukuha muna tayo ng twelve. Yan. So, tatanggalin nyo muna yung pagkakahigpit nitong lock. Counterclockwise lang. Pwede rin wrench, pwede rin socket. Depende sa inyo. Luluwagan nyo muna. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan. Makita nyo kung makakalog na siya. Tapos, dito nyo na naman bibirahin. Pero since hindi kasya yung socket, wrench gagamitin natin. Meron naman dose. Ayan. So, dito naman, pag hinigpitan nyo to, hihigpit din yung belt. Babatak yung alternator pag ganun. Pag niluwagan nyo to, counterclockwise, lalapit yung alternator dito. So, luluwag yung belt. Huwag magpapalit kayo, paluwag. So, higpit muna tayo. One, two, three. Yan, tatlo muna. Yan. Pag yung sosobra yung higpit, kasi yung bearing naman na mapupwersa. Kailangan unti-unti lang. So, pag nagalaw nyo, nakita nyo, lumabas yung puti ng tornilyo. Yan yung na-adjust natin. Yan. Tamang higpit lang. Hindi pwede sobra. Ilalak nyo na ulit ngayon itong niluwagan natin kanina. Yung tornilyo. Yan. So, ganun lang, bossing. Pwede, pwede mo na yan gawin sa bahay. Ganun lang po, mga kaibigan. Share natin yan para kahit di na kayo bumayad, kaya ninyo mag-adjust sa bahay ng mga belt. Yung mga Mirage, Wigo, yan. Hindi lang naman pang-Avanza yan. Basta lahat ng sasakyan na may adjustment yung belt. Yung iba kasi naka-auto tensioner. May spring na siya. So, walang adjustment. Pag humahaba yung belt, nauunat, kusa nang tumutuon yung pinaka-pulley niya. Ito kasi manual pa. Ina-adjust. Kaya mahaba yan. Okay na. Observe nyo na lang, sir, kung iingay pa.
Okay, thank you, thank you, Doc.
Ayos. Sharing is caring. May shoutout ka ba, sir?
Wala. Ah, shout out kay Gracia.
Ay, kay Graciel.
Kay Grace, Graciel, nandito ako. Kasama ko si Doc Chris.
Oo nga pala. Papakita na si sir. Ayan si sir. Thank you po, bossing.